Kinuyog ng mga sabungero ang isang lalaki dito sa Sabungan sa Malinao, Aklan. Ang sinasabi nila, dinaya raw ng lalaking ito ang mga sabungero dito kahapon. Makakasama natin si Police Captain Joselito Fernandez ng ah, Malinao Police Station. With regards dito, sir, sa nangyaring incident na parang nagkaroon ng dayaan ho sa sabungan dito sa Malinao. Sir, ano po ang nangyari sa investigation po ninyo, sir? Magandang umaga po.
Uh, good morning po sa lahat, no? Kahapon mga four P M, naka-receive yung call natin sa police station regarding sa commotion na nangyari doon sa loob ng sabungan. Mm-hmm. So immediately yung ating kapulisan kasama yung investigator nag-conduct ng follow-up investigation doon. Then pagdating namin doon, yung, yung suspect nahuli na.
Mhm.
Nahuli na ng may-ari ng sabungan, saka tinurn over sa amin. So dinala namin siya dito sa station, tapos amin siyang in-interview. Sa according sa kanya, eh siya ay taga Zarraga, Iloilo.
Mhm.
Then bali tatlo sila yung pumunta rito sa, sa Aklan. Sumakay sila ng Ceres. Then pagdating ng Kalibo Terminal, nag-tricycle sila papuntang Malinao.
Mhm.
Tapos dito sila nagsabong. At tapos sabi pa niya, eh, yung apat na beses pa lang silang tumaya, yung dalawa ay talo, tapos yung pangatlo nanalo, tapos yung apat doon na nagkaroon ng problema.
Mhm.
Kasi yung nangyari dito sila tumaya sa, sa Dihado.
Mhm.
Yung Yamado kasi eleven thousand yung taya nila, dito sa Dihado is two thousand.
Mhm.
Mm-hmm. Ngayon kinall up niya kasi meron, meron siyang dalawang amo na yun yung tagataya, siya Kristo lang naman siya, siya tagatawag.
Opo.
So sininyasan siya na i-call yung kung ilan man ang kulang.
Mhm.
Tapos nagpadagdag pa sila. Ngayon, nakahalata yung may-ari ng sabungan na parang something wrong na nangyayari.
Mhm.
After ng ano na yon, ng salpukan na yon, tiningnan ng nung judge, yung nagja-judge doon, yung manok na natalo, yung pala may bali, may bali dito sa paa, pero wala namang sugat.
Mhm. Opo. Ay, sus.
So, question ngayon yung nagpalarga, yung nagpataya.
Mhm.
Tapos kasi hindi naman siya taga rito. Usually kasi naman dito, kilala yan ng mga local sabongero kung may kung dayo ka o hindi.
Opo.
So nung question niya, hinahanap niya yung dalawa niyang kasama.
Mhm.
So doon na nagduda. Yung iba naman na natalo, nagalit doon sa kanya.
Mhm.
Kasi yung sabong naman dito sa Malinao, illegal naman. Saka recreation lang naman yung ano ng mga tao.
Mhm.
Eh, pinun- dito sila dumayo saka gumawa ng kalokohan. Kaya na Siguro na, na konting na physical injury siya ng mga tao.
Mhm.
Pero pinotektahan siya ng may-ari ng sabungan kasi kung ano mang mangyari sa kanya, sagutin pa rin ng ating ano, sabungan.
Mhm.
Tapos di-coordinate sa amin, tumawag sa amin, tapos dinala namin dito para uh, imbestigahan.
Mhm.
Kaso nga lang, wala naman nag-file sa kanya ng complaint. Wala naman nag-complain. Saka siya, hindi rin siya nag-complain. So yung ginawa lang natin, ni-record namin, tapos naggumawa kami ng request sa physical injuries para i-medical siya, dinala namin sa Aklan Provincial Hospital para sa medical.
Mhm.
Tapos inihatid namin siya sa terminal ng Ceres para para may makasakay siya.
Mhm.
Kasi inisure namin din na walang mangyari sa kanya para hindi naman tayo matulad sa tinatawag nilang missing sabungero.
Lost. <laughs> Opo. Opo.
Kasi maraming nangyari dyan. Pag galing sa station, biglang nawala. Kaya sabi ko sa mga tao ko, picturean nyo na nakasakay siya.
Ah, ah.
Kaya yun, pinauwi na lang namin siya. Tapos winarning nga namin siya na huwag na siyang babalik rito.
Opo.
Sabi niya naman, hindi, na, hindi talaga siya babalik dito sa Aklan.
Opo. May pag-amin na ginawa talaga nila yung pagdaya, sila yung bumali doon sa manok.
Hindi naman, hindi naman siya nag-amin. Yung sabi niya, Kristo lang siya.
Ah, oo.
Pero siyempre, may kaso wala naman kasing ano eh, wala namang beyond proof of conviction na siya gumawa eh.
Ah, oo.
So, at saka wala naman nag-complain sa kanya, hindi naman natin siya pwedeng i-detain ng mahaba.
Mhm. Oo.
Pasalamat pa nga siya, siya sa mga sabongero dito na kahit na ganun yung ginawa nila, at least na, naibalik pa yung pera niya.
Mm.
Yung ten thousand na kinuha ng mga tao,
Okey.
Binalik.
sabi namin sa ano, ibalik nyo.
Mhm.
Kasi sabi niya, sir, wala na akong pamasahe, kinuha na doon ng mga tao.
Hmm.
Mhm.
Pati yung wallet ko, yung wallet niya, two hundred lang yung laman. Yung sa bulsa niya, ten thousand.
Hmm.
Pero binalik pa rin sa kanya.
Mm.
Tapos, nung binalik namin, bilangin mo para eksakto.
Mhm.
Sabi niya, eh, actually sir, yung report nga niya nung una, nine thousand. Nung binilang niya, ten thousand pala.
Mm. Oo.
Sabi niya, baka panalo ko to nung ano.
<laughs>
Sir, may C C T V dun sa lugar, sir, na makikita yung whole na nangyari?
<laughs> Hindi, may yung nagbibideo lang, ma'am. May nagbibideo, tap, kaya hindi mo maano kasi nag, may nagproprotekta din sa kanya ng mga tao kasi na huwag naman siyang masaktan.
Okey. Hmm, mm. So, wala
Mhm.
Pero yung,
talaga na formal na nakakita dun na siya yung bumali dun sa paa ng manok?
ah, wala, wala, hindi nakita yan usually.
Oo.
Baka may mga kasama yan siguro kasi may mga contact din naman yan.
Mm.
Kaso lang, pag mga ganun kasi sitwasyon, di yan naaamin eh.
Mm.
Mhm.
Na ganun.
So, bakit daw sa Malinao talaga sila, sir, nagsabong, eh, marami namang daanan yung mga cockpit arena din dito papunta sa Malinao, sir.
Sabi ko nga, mas maganda nga yung sabungan sa Zarraga, mas mano eh.
Oo, mas malapit.
Yung sabi niya lang dito sa amin, sir, kasi balita namin, sir, mas maganda daw yung sabungan dito.
Mm.
Hmm.
Masaya daw.
Mm.
Ay, yun yung sabi niya. Eh, ako baka,
Mm.
Masaya pero nauwi sa ano, pagkuyog sa kanya.
ay, siguro, kasi yung mga sindikato, ganun yan eh,
Oo.
Mm.
yung mga syndicated, dumadayo yan.
Oo.
Usually sa mga bayan na hindi pa sila kilala.
Oh.
Mhm.
Wala bang record, sir, yung panel sa kanila, ah, yung suspect sa Zarraga?
So,
Hindi namin kasi mano kasi wala naman kasi hindi namin ma-hold. Hindi naman may ginagamit siya ng mga pangalan kaso hindi naman namin maano, mahirap na eh, sabihin natin, banggitin kung sinong pangalan niya, baka
Mhm.
Mas wala namang formal complaint
Baka gin- nag-drop na, name
oo, wala naman.
sa ano,
drop lang, no?
Ba, usually yung mga ganun, nag-name drop yan eh, may kilala siyang ganito, ganito.
Oo.
Mm.
Oo. Pero sir, ano ito? Syndicated moves nila to? Sindi- Sinindikato na grupo sila or ano?
Usually yan syndicated tawag niya kasi more than one sila eh.
Oo.
Tapos nag-act conspiracy ba?
Opo.
Nag-act sila. Kaso nga, iyon nga lang, mahirap kasi ma, kung wala tayong ebidensya na nakita talaga siya, siya nagbali, ayun, mahirapan tayong mag-file ng complaint.
Mhm. Mhm.
Saka yung, yung owner naman, kasi waste of time din sa kanila,
Mm.
Oo.
saka wala rin naman silang ebidensya.
Pero first time ito nangyari dito sa Malinao na may ganun, sir?
Meron na rin previous, meron na rin nangyari man.
Okay.
Oo.
Mhm.
Kaso lang, usually pag mga ganun kasi hindi na hindi naman na ipapile yan eh.
Mhm, mhm, mhm.
Kasi ma, ano, may, mahirap din yan pag ano, di ba, may mga D C fifteen tayo, D C twenty, so nahirapan din yung may-ari.
Oo.
Mm. Yung winarningan na lang siya na huwag na siyang magdayo rito.
Huwag na mag-ulit, no?
Uh, huwag na mag-ulit.
Mhm.
Saka nangako naman siya, sir, hindi na talaga ako babalik dito sa Aklan.
Mhm.
Sabi ko, nakapost yung mga picture mo, napopost sa mga sabungan yan, ipopost yan.
Mm.
Ito, ito mga sindikato, mga ganyan.
Oo. Mhm.
Mensahe sa mga ano?
Means,
Mensahe, sir, sa mga sabungero.
oo.
Yung mensahe ko lang sa ating mga sabungero, no, mag, dapat tayo kung magsabong tayo, yung fair lang, yung talo, talo, yung panalo, panalo, saka maging vigil-, vigilant tayo, baka nadayo na tayo, napasukan na tayo ng mga sindikato ngayon.
Mm.
Kaya masisira din yung ating sabungan.
Mm.
Kasi usually naman dito, Saturday, Sunday lang, diversion, lalo na yung mga, mga matatanda, eh, laro lang talaga yun, yung nagpapadagdag sa kanilang anti-stress ba nila.
Aha.
Kaso nga lang, pag sinalihan ng mga ganun, mga sindikato, nasisira yung ano, yung, yung image ng sabungan.
Thank you po, sir.
Hepe, maraming salamat po.
Ah, yun lang po.